Wilma Doesn't Interview, ibinida kung gaano kasaya na nakatrabaho sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Naikwento ng aktres na napakasayang kasama, lalo na itong si Kimmy, na nakikita daw umano niya ang sarili nung kabataan. Dahil sa pagiging funny at kalog, napakagaan kasama at napakabait na artista. Ganon din daw si Paulo na inakala na suplado ay hindi naman pala, sadyang seryoso lang na tao. Masaya rin ibinida ni Miss Wilma na hindi siya maluloko ng dalawa. Ramdam na ramdam, may relasyon ang KimPau. Dawi daw umano maglambingan sa set, obvious walang maitatago. Ayon nga sa mga reactions ng fans, lahat ng kasama nila Kim at Paulo sa movie, kinikilig sa kanila. Mga bashers lang ang hindi, mga wala kasing kaligayahan sa katawan. At mapait ang buhay nila. Kung ako sa inyo, mga bashers, na manood na lang kayo para kahit papaano, isang araw lang, maging masaya kayo at kiligin ng bonggang-bongga. Pahinga muna kayo sa pangbabash na kung sino-sino. Ayon pa sa isang komento, nakakatuwa naman sa mga kwento mo, Miss Wilma. Nakakatuwa yung movie kasi kasama din kayo. Pareho kayo ni Kimmy magpapatawa sa movie. Good luck sa nalalapit na pelikula. Abangers kaming lahat. Anong sa inyo rito?